So hey class, this is Sir James and you're listening to The Sunny Side Podcast, ang podcast para sa mga estudyanteng Pilipino. Ang scrambled thought natin for today, na bibigyan natin ng liwanag sa podcast na ito is paano nga ba pumipili ng kurso pagdating sa kolehiyo? Woo! Welcome, Anna.
Hello.
Welcome, Faye. Ah, Faye, pakilala.
<laughs> Pakilala.
pakilala.
Paano ba?
Anong inar anong inaral, anong trabaho ngayon?
Pasok!
Mabilis ang pagpapakilala lang.
Hi, I'm Ate Faye, your Ate Faye. So, uh, I graduated from the University of the Philippines, Los Baños.
Okay.
Batchmate ko si Sir JP nyo.
Yabang!
Tapos, I took up BS Chemistry and currently, I work as a lab supervisor in Singapore sa isang refrigerant testing company.
Okay. Yes, chemistry. Yes, may pa-accent. And then, we also have Anna. Welcome.
Hi, Anna. Uh, BS Industrial Psychology, Polytechnic University of the Philippines.
Oh, meron po tayo ditong UP versus PUP.
mm, meron tayong...
Industrial psychology.
Industrial Psychology.
Ah, akala ko walang industrial. Uh,
No, kasi sa PUP, ano siya, it's, I, wala siyang, oo, <laughs> paramihan to, sorry.
mas marami talagang letters. Parang, okay.
Na charot. Hindi, it's either, no, it's either clinical or uh, industrial.
Hindi, anong difference niya sa psych?
So industrial, more an industrial setting. So
Okay.
Ah,
parang HR track siya talaga. But sa clinical,
Oh.
yung pang med.
me, oo, pwede siyang
Okay.
Ah,
pre-med.
Sige. Uh, ma-explore pa natin kung ano yung mga difference yan pagdating sa mga on a specific uh, degree programs.
mm,
But for this episode, pag-usapan natin paano tayo pumipili ng kurso.
Mm.
Kasi ngayon, ang common problem ng mga estudyante, parang, okay, saan ako magsisimula? Na parang lost talaga ako, di
mm.
Talaga?
ba?
Oo.
Possible. Hindi ka ba
Naging,
Okay.
nakaranas yan nung, nung bata ka? Or, di ba?
naging dilemma ko yan dati. Hindi ko nga alam.
Talaga?
Mm.
Okay. So, ngayon, um, para simulan natin, paano, ano yung parang magandang thought process, di ba? Or kung paano sila magde-decide ng kurso. Ang una kong tanong is, uh, paano ka nag-end up sa course na psychology muna?
Gusto ko talaga siya nung parang mga secondary, high school pala.
Industrial psychology.
Oh.
High school pa lang.
High school pa lang. Yeah, parang naisip ko na talaga, I really wanna take up psych.
Sa industrial setting.
Uh, not specifically, nung nandun na lang ako, nung
Mm.
Mm.
um, nag-take na lang ako sa PUP, that's when I found, found out na meron palang industrial and uh, and clinical na kailangan mong mamili ng major.
Na industrial psychology ba siya? Okay. Mm, mm.
So, I was thinking that time, it's just psychology, psychology. So, naisip ko na talaga, high school pa lang ako, I wanna take up psych.
Ah, ano yung specific reason bakit mo siya naisip? Tingin mo ba parang interesting?
I find it very interesting.
Okay.
Yes. Kasi parang, yes, na parang, eh, ang pagpili ko nun, it's not more like, in the future, I wanna be like this.
Na feeling mo magta-thrive ka doon sa course na yun. Okay. Correct.
It's really personal interest na I just really wanna know more about it.
Correct. Yes.
Ganon lang.
Actually, that's one good point kasi sa Philippines parang trained tayo na nung bata tayo lagi tayong tinatanong, ano yung gusto mo maging?
Mm. Anong gusto mo? Tama.
Mm.
Why not we change it to a question, what do you want to do?
What I want to do.
'Di ba? And then from there, ititrace natin ano yung work, ano yung course na babagay doon.
Hmm. Correct.
What will I make up uh, out of it? Parang
Hmm,
Parang
ganun, di
hmm.
ganon.
ba?
Instead of laging anong gusto mo maging and then ano yung gusto mong gawin, di ba?
Mm.
Yeah.
And then, kasi minsan hindi din tayo aware sa kung ano yung mga available na degree programs. Na parang hindi tayo aware na,
Yeah,
Oo, first
ah,
even
time ko marinig
nag-exist pala siya, di
see,
din yan, eh.
ba?
oh, see, parang hindi ko alam
Mm.
Correct, correct.
na, ay, may industrial, may clinical pala.
So basically, pwede nating sabihin isa sa magandang consideration ng mga estudyante natin is alamin nyo ano yung strengths nyo and interest.
Hmm.
Parang pwedeng yan yung isa mong good start, di ba? Kung wala ka talagang idea kung ano yung kukunin mo.
Consideration.
Ikaw, Faye, bakit
Hmm.
Ako kasi, nag ano kasi 'di ba, feeling ko yung sa time natin yung mga late millennials to Gen Z.
nag-end up ka with chemistry? Mm.
Nandun kasi ka- ay
May age reveal ba na?
Uy! Uy,
sorry, sorry.
Age
uy, nako, nako.
Well, sorry, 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 sorry.
reveal ba?
Don't say bad words pala dito sa podcast
Nagkaka... Nagkakabuka.
Charot, charot lang.
na to. Sorry. <laughs> So, feeling ko yung decision making ko nung time na yun is highly influenced dun sa generation natin.
Okay.
Kasi nung time natin, by the, yung sa generation namin na ang thinking na it's either you're gonna be a lawyer
Influenced by who?
Hard science?
or a doctor, hard sciences kasi practical, ganyan.
Ah.
Okay.
Tapos I think, isa sa mga influence talaga is yung thinking ng parents na, oh, ay yung nakikita nila na parang, oh, yung anak ko magaling sa math, magaling sa science.
Mm. Mm. Correct. Mm.
So, i-take mo to, tapos ito, Oo, ganon.
Dictated by them more than ikaw, ano yung magaling ka.
Kaya nga yung, ganon yung naging nang, nangyari sa akin.
Okay.
Tapos, throughout high, secondary high, ay, secondary year ko, parang dun ko na-realize na sobrang effective or sobrang ganda ng mga opportunities na binibigay ng school, yung mga extracurriculars.
Mm, mm. Mm, mm, mm.
Kasi doon ko nalaman na, oh shit, I'm good sa ano pala, sa, sa, sa public speaking, sa writing, sa,
Okay. Sa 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 okay. Which is medyo kaiba na yan sa
Hmm.
oo, sa sobrang nag-deviate siya sa sciences na
chemistry. Mm.
Oo nga.
iniisip ko, na sabi
It's
Mm, mm.
ko,
arts and science
Arts and
Yeah,
eh, di ba?
science.
kaya nga sabi ko parang nung mga I, I think nung nagka-competition na ako ng extemporaneous speech nun, sabi nung English teacher ko, sabi niya, alam mo pwede kang mag-masscom or communications
Mm.
Hmm.
pagdating sa college.
Kasi yan ang strengths mo, di ba?
Oo, kasi dyan ka parang inisip ko yon Tapos meron yung time na inapi, inopen ko yun sa parents ko.
You never thought of it? Na, oh.
Sabi ko, uy, ah, ma, pa, parang sabi ng teacher ko, this is, this is for me, ganyan.
Mm, mm. Gusto mo. It's parang o- okay para sa'yo na kunin course.
Oo. Eh, syempre, yung, yung practicality nga ng mga magulang namin, kasi starting up lang din naman kami dati-dati.
Correct. Correct, correct.
Sabi nila parang, uy, walang pera dyan.
Mm. Okay.
Ganon. Nung time na yun, ah.
Gets. So, i- mag mag-BS Chem ka na.
Tapos, sabi niya, yun, mag, mag-BS ka na lang para may fallback ka.
Siya yung nagsabi ng ano,
Ganon.
Oo.
BS.
Yung parents, uh, ng pre-med, no.
Specifically chem?
Pre-med, basta pre-med.
Ah.
Tapos pre-med na may board exam, ganon.
Mm. Actually, good yung ano, good example 'yan kasi later on matatouch din natin ano yung mga common problems ng mga estudyante sa pagpili ng course.
Mm.
Tulad niyan, parang meron ng discussion with parents, 'di ba?
Mm.
But I think one common thing dun sa uh, na-share natin is really about uh, knowing your strengths and interests as a first step paano ka pwedeng mag-identify
Mm.
Hmm.
kung fully blinded ka or wala kang idea.
Oo.
And to share naman sa context ng ano akin, actually nung bata ako, ang gusto ko talagang uh, maging is maging piloto.
Oh, sorry. Oh.
Wala lang, parang normal 'di ba pag bata, gusto mo maging piloto, gusto ko maging uh, Astronaut, yan yung mga common, di ba?
Mm, mm, mm. Astronaut. Mm.
Tapos, pagdating ko nung elementary, nag-change na siya into accountant. Bakit accountant?
Okey. Magaling ka sa math?
Accountancy yung course kasi, hindi, ito,
Hindi, gusto niya ng pera. Charot.
hindi, ito naman is more on naririnig ko na to sa sa parents na parang ah baka ito yung ito yung common na course na maganda.
Hmm. Accountancy.
'Di ba minsan kasi magulang kung hindi din naman aware sa iba-iba pang courses. Kung ano lang din yung naririnig, 'di ba?
Oo,
Ano yung uso?
Oo, they just say anyhow,
limited lang din kasi dati
'Di ba?
oo.
'no, na, "Oh, ito lang, ganyan, ganyan.
Oh. Tulad ng iba, ang iba naman ah, anong nangyayari parang ah uso yung nursing ngayon, uso yung IT, mag-IT na rin tayo, ganun.
Hmm.
Mhm.
And then nung pagdating ko ng high school, dun ko na mas nakita, ah, okay, ah, interest ko si math, strength ko si math, and ano yung usual connotation pag magaling sa math, Taga engineering, engineering, di ba?
Eh, bakit che? Hindi ka nalang nag-BS Math?
Yun yung una,
Engineering.
Ah, ah, okey.
engineering math. Tapos since naging interested ako sa science, ah, sa chemistry, dun ko na lang mababaw na dahilan kaya siya chemical engineering.
Ah, so you piece it
Although,
Hmm.
all together, parang gano'n.
oh, kaya lang ang isang watch out lang doon para sa mga nagti-take ng chemical engineering kasi normally magaling ako sa math, magaling ako sa chem. Pagdating mo sa chem, eh, hindi naman talaga siya chemistry.
Hindi siya focus dun, mm.
Mas physics siya. Physics talaga si chemical engineering.
Hmm.
Kaya lang siya chemical dahil may mga may mga reactions, may mga process na na related.
Hmm. Kailangan mong intindihin.
Pero kung gusto mo ng hardcore chemistry, BS chemistry talaga. So, it all boils down to ano, parang understanding kung ano yung strength and interest, di ba?
Shout out BS Chem. Mm.
And then, another route na pwedeng ma-take ng mga students sa pagpili is minsan kung ano yung kinalakihan na environment. So, let's say for example, you are a family of doctors.
Oh. Hmm.
Lahat sila, nape-pressure na din na i-take na maging uh, mag-med-med, di ba?
Ah, mag mag-med ka din,
Hmm.
Kung puro engineers yan, kung puro accountant yan, kung abogado yung nanay tatay mo, minsan yun na rin yung na, nagiging tendency.
oo, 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 correct. Hmm, hmm. Tama. Yeah.
And then kanina, nabanggit mo rin, Faye, yung parang, ah, di ba parang ang naging input sa'yo is okay ka pala sa mga public speaking, so siguro communication.
Hmm. Oo, mm.
Pero nag-end up ka na mag-chemistry pa rin.
Oo.
Kasi parang feeling mo, parang yan din yung, ano ba, masabi ng in-demand or mas may future ba?
Oo, kasi parang ang sabi niya parang yun kasi oo, mas may future, mas may pera, kasi ganyan.
Mas practical.
Kasi parang sabi nila, marami kang pwedeng maging pathway 'pag hindi mo tinuloy ng med, may board exam yan, pwede kang mag-industry, pwede kang mag-teaching, ganyan, ganyan.
That's, uh, oo, correct, correct. Mm. Mm. Mm.
So, yun.
So actually that's the third ano din, parang parang third uh, way kung paano kayo pwedeng mag-figure out ng course.
Hmm.
Pwedeng do your own research, ano yung mga in-demand na trabaho sa future.
Mhm.
Kasi ang isang nanonotice ko din ngayon sa ano mga nagko-comment sa TikTok videos is naghahanap sila kapag nagpo-post ako ng mga scholarship, naghahanap sila ng sir nasaan yung scholarship for nursing?
Hmm.
Hmm.
Although wala wala naman akong ano pa ah, parang strong evidence pero ang hypothesis ko lang is kaya wala na rin ganung scholarship for nursing is baka masyado nang
Uh-huh. Oh.
Gano'n,
saturated, 'di
Ah, yung yung
ah, gano'n na
ba?
supply niyo ang
ka-in-demand.
So, Kasi kasi sa pag-aaral in the next 5, 10 years, ang magiging in demand na mga kurso is yung related sa STEM.
Yeah.
Kaya ngayon, karamihan ng mga scholarships link sa STEM.
Hmm. Nandun. Oo.
Kasi yun yung reality, di ba? Ang future, AI, di ba?
Hmm. Hmm.
Hmm.
Automation. Ano ba yung mga <clears throat> programs na ah, nag-aaral about that?
Hmm. Hmm.
Siyempre, yung medyo related sa hardcore sciences. So, yung in-demand na trabaho, yun din yung isang magandang consideration.
Oo, kasi ay i ipasok ko lang din kasi yung kapatid ko recently lang siya nag-senior high, 'di ba?
Mm.
So parang ang consideration talaga namin is STEM kasi sabi nga ng tatay ko rin, sabi niya, ah, kailangan doon tayo sa sciences.
Mm. Magan kailangan ng STEM.
Pero I think
Oo.
Hmm.
din yung kapatid ko is nasa ano siya, parang more on arts related.
Mm.
And he has, yeah, he has the talent for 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 drawing, ganun.
Ma as mas arts, tama, tama, tama. Ikaw, Ana, di ba may anak ka na magte-take na ng ano?
Ay, oo nga.
Mag-uni na. Ay, sorry, sorry. Ay, wala pa palang anak si Ana.
Uy, ay, wag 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 niyo nang, don't do the math sa age.
Hello!
Ayan, ayan.
Millennials.
Okay, here's the age problem.
Charot.
If Anna is...
Is already, has an
Oh my God.
What is the problem?
18-year-old kid. <laughs> And she got married in
Ang sakit.
Okay, okay.
2005. <laughs> Eme.
Halimbawa yung anak mo ngayon.
Pero malapit na, ano ba?
Ay, tama ba?
Hala, nagkaka-booking.
Naku, naku, naku.
Sige. Ano, anong consideration nung anak mo sa pagpili ng ano,
HR ko yan.
Alam mo depende din kasi sa bata, eh.
kurso niya?
Ah, kasi siya yung tipo na hindi siya open up kung ano yung gusto
Oo.
Gusto niya.
niya. No matter how much we try to squeeze out of him na, "Anong gusto mo?
Ah. Anong gusto mo?
Ano" kasi
Pero malapit na eh, di ba?
Nahihirapan ka din.
<clears throat> Yeah, kasi kami, ah, kahit naman sabihin niya na ito yung gusto niya at tas nakikita namin na hindi siya yung in demand or it's
Mm. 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 Okey.
Ah, may
Anong
parang sobrang oo,
sasabihin ka.
anong gagawin mo? Hahayaan mo siya?
ay oo.
Ah, okey, okey, okey.
Hindi ako
Ah, progressive mother naman ito.
Gets, gets.
hindi ako para mag-dictate.
Para i ipilit, okey.
Yes, ako kasi feeling ko mas magpe-persevere yung bata kung gusto niya yung ginagawa niya.
Mm. Mm.
Mm, mm, mm.
Gets, gets, gets.
Oo, kaysa yung pinipilit.
Okey. Saktong-sakto yung entrada na yan kasi yun yung pasok tayo ngayon sa ano yung mga common problems na na-encounter ng mga students during their decision-making process. One of which is kapag, ma, pa, ito yung gusto kong course, pero
Parents. Parents.
Tapos gusto nila ito, ah.
sasabihin ng nanay, tatay nila. Kasi di ba may culture sa Pilipinas na ano eh, na kung hindi ko na-achieve itong pangarap na to, gusto
Oo, correct.
Ah, gusto sa
Ipapasa sa anak.
ko yung anak ko, sila yung ah, magtutupad niyan.
kanya.
Anong thought mo doon?
Well, may given may an ano naman yun, siguro given na yun. Pero sa amin ng, ah, jowa ko, eh, i jowa.
Hmm. Ah, jowa talaga.
Jowa, syempre.
Okay, okay, okay.
Para young daw siya.
Okay, okay.
Hindi para i-push namin na eto kasi hindi kami na na-frustrate kami, ah, hindi kami naging
Hmm.
Ah, frustrated ano
ganito. I
Gets.
ako, ganun.
i it's not about trying them to be us,
Mm, mm,
Ah,
oo.
mm.
I often hear that na ano.
Ikaw, ikaw Faye, anong maging take mo doon kung halimbawa ito yung pinupush sa'yo ng parents mo, pero ayaw mo, Anong anong magiging ano mo?
Mm. Thankful nga ako sa parents ko kasi kahit although sinasabi nila na, "Oh, mag-med ka, mag-pre-med ka."
Hmm. Hmm.
Ah, sabi nila, ultimately it's your decision. Para ang ang take ko kasi dun lagi naman every time na magde-decide ako is may informed decision ka dapat.
Ah. Oo. Correct, correct.
But ultimately, the correct decision is yung ikaw ang
Ikaw pa rin.
Hmm.
nag-decide. And if nag-decide ka, make it 100% correct.
Tama, tama. Correct, correct.
Kaya I stick to it kahit alam kong mahirap oo.
Accountability mo na rin in a way, kasi ikaw nag-decide for yourself.
Kasi, uy yes, oo, ako 'to.
Oo.
Kasi sa parents ko parang hindi ko rin naman narinig sa kanila na,
Correct.
Hmm.
"Oh, baka gusto mo i-take ito," ganyan, ganyan.
Siguro depende din 'no, sa environment na kinalakihan 'no.
Oo.
Mm.
Ah, pero hindi natin maiwasan na nangyayari din pala pa rin
Ah, oo.
Oo, reality.
talaga yun.
Mm.
Kasi tsaka siguro dahil na rin sa ilang factors tulad ng kung halimbawa galing ka sa, ah, financially challenged na setup ng
Gano'n may gano'n din rin may gano'n.
Oo.
pamilya.
Yes,
Mm.
So, let's say for example ako, which is ganun yung background ko,
true.
Hmm.
parang, ah, actually meron din ako intention gusto ko ng mga communications related before.
Mm.
Gusto ko din yun.
Hmm.
Pero gus- may intention din naman ako sa engineering, sa math, ganyan.
Mm.
Kaya lang pag, halimbawa, pag tinignan ko yung dalawa, di ba parang ang connotation, saan daw may mas pera, edi magpunta ka ng hard science.
Dun ka oo, kasi may pinanghuhugutan din, gano'n.
So, nagkataon din naman na sa akin is support, ah, supportive naman yung mama ko dun sa kung ano man yung gusto ko.
Mm.
Siguro, anong, ano ang ngayon, anong pwede natin gawin or ano yung pwedeng gawin ng mga students kung makakaharap sila ng ganong sitwasyon? 'Di ba? So siguro, ano ba, parang open communication with the parents.
Hmm.
As much as possible, if you can try, oh, kung halim, um, more on hindi sila nag-agree na ano, kasi di ba at the end of the day, sino magpapaaral
Ah, ang problem ba sa parents?
Because of their financial situation na
sa'yo?
Mm.
rin siguro.
Naku, ang hirap niyan,
Ako hindi
Mm.
mm.
mahirap nga kung
Mm.
Mm.
parang lalo na kung
Di ba?
Wala kang masyadong options din kasi.
sobrang la lalo na kung sobrang layo din talaga ng interest mo
Correct, correct. Oo.
Mm.
versus kung ano yung practicality at that point, 'di ba?
Mm, mm.
Pero ewan ko, ah, ko eto eto ako lang, ah, feeling ko I will go for the practicality.
Sige. Mm. Oo.
Oo, kasi parang
Practicality. Correct.
Hmm.
along the way, pwede ko namang hanapin din bit by bit kung ano yung something that uh,
Kung ano yung gusto mo. Gusto mo talaga? Oo.
Oo.
oo, that will catch my interest, eh.
I think, uh, agree.
Oo.
So, pwede natin siyang siguro parang decouple natin two routes. Kung ang sitwasyon mo is na medyo financially challenged ka,
Hmm. Nandito.
Hmm.
tingin ko practicality ang mas unang dapat i-prioritize.
Mm. Mm.
And then kung nandun ka naman sa scenario na, oh, kahit anong course yan, kaya naman ng parents masuportahan.
Hmm, mm.
Oo.
Oo, go for what you want.
Siguro, oo, di ba? Pero kung halimbawa ang problem naman niya is,
Yes, 'di ba?
Mm.
unique naman yung problem niya, hindi pera ang problem niya.
Mm, mm.
Ang problem niya is more on, ito kasing gusto ng parents ko, dapat same na track, parang ganyan.
Mm. Hmm.
Siguro dito naman papasok na kausapin niya yung parents niya, paano mo siya pwedeng influence.
Mm, na.
Kasi hindi rin biro yung 4 to 5 years na
Oo, na
Mm.
mag-spend ka na hindi mo naman gusto, di ba?
igugugol mo. Yeah, correct.
So, Maram, may, ano, kumbaga may options kung ano yung, ano yung tatahakin mo, paano to
Mm.
Depende rin talaga.
resolve, no? Mm.
Oo.
And then, another problem na na, na-observe ko, or siguro na na-experience nyo rin with your classmates before, peer pressure.
Mm. Ah.
Meron ba kayong mga kilalang ganyan na,
Hmm.
Yes, oo.
uy, ano bang course mo? Wala akong <laughs> maisip. Sige, tara, tropa pa rin tayo. Ano masasabi niyo dyan?
Oo, meron akong, I remember, batchmate din natin, 2011.
Mm.
Tapos ano siya, nasa, ay, kaya nga tinuro ko
Batchmate natin? Charot.
Batchmate pala
siya.
Ay, parang in-eliminate mo na ako doon talaga.
natin to.
Kaya ganito yung positioning eh. Para siya,
Batch 2011.
Sorry, sorry.
Ay, sorry.
2011 sa college.
Shout out.
So, nagwo-work ka na nun.
Hi, batchmate. Grabe siya sa akin.
Uy, grabe. 2011, pinanganak yung anak. Joke!
Parang PR ka na nun, mi. Tenure ka na.
O yan, sige, nawala na naman tayo.
So, ayun nga, yung, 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 ik, wag, wag kasing usapang batch.
<laughs> ano nangyari sa batchmate mo? Okay.
Sorry.
Na-offend eh. Hindi yung batchmate natin, nape-pressure siya kasi kab, ah, marami, lalo na sa BS Chemistry, kasi I think kung wala ka talaga ring, ah, talagang willpower to pursue it, I think one of the hardest din naman na subjects talaga is to take up chemistry.
Anong nangyari sa batchmate mo? Mm.
Tapos siya, he, she keeps on, or he or she keeps on uh, failing stuff, mga subject namin.
Ah, okay.
So, parang sinasabihan na siya, kasi pag nag-fail ka dun sa amin, kakausapin ka ng dean, ng head, parang sabihin niya, ay, maybe you should take another
Na, suko na. Mm.
Ganyan din ba sa inyo?
course.
Kanya parang first two years, ano pa yan eh, parang, um, ba- ah, ano ba to?
Ah, mga general subjects.
General subject pa.
General subjects.
Tapos on the third year,
Parang more on,
Correct.
nag-major na o straight away
Ah, tama, tama.
sa sa UP kasi
nag-major na talaga?
Slowly magme-major din naman.
parang magte-take kami, magme-major kami, pero
General din naman muna, tapos eventually magme-major.
oo, or kaya, pero ikaw pipili ng course mo
Oh yeah. So,
Ah,
na general.
yeah, but then general subject pa rin,
alam ko yung alam ko yung tinatanong mo.
Yung
nag-fail na siya?
Ah.
block ba yan? Ganun.
Hindi ang ang kasi 'di ba sa PUP or baka PUP accountancy lang to, yung parang pag at certain level magkaka-exam tapos pag bumagsak, tsugi na yung mga
Yung parang battery exam ba yan? Ganon.
Hindi, sa ano namin, sa, sa tawag nito, sa, sa course namin, so
susunod. Oo.
Mm.
first two years, general subject pa.
Hmm.
And then on the third year, doon ka na mamimili whether you wanna take ano industrial or clinical.
Okay, okay. Ah, ano more, more major naman to, major.
Ah. Ah, sa major. Hindi. Sa
Pero ito kasi, ang nangyayari
So kayo,
amin kasi, pinapa-change, kasi BS Chemistry siya.
parang meron ding major pero
B- BS Chemistry, tapos kakausapin ka ng dean if you're failing or you're not re- reaching the, the, the standard grades.
mm, mm,
Sabi, eh, baka mag-take, hindi, anytime.
so first two years niya, na, nag-ano na?
Kunwari, ano, you have five subjects.
Hindi, yung ano, yung si, si classmate na nami-mere pressure.
nag,
Parang first year.
First first year pala, nagpe-fail na siya.
Oo, first year na, oo, kasi sabi niya,
mm,
Oo.
ay hindi, akala ko kasi dati dapat scientist ako eh. I thought sciences is for me.
ah, okay.
Sabi niya, kaya pinupush niya talaga.
So sinasabi mo na feeling mo na dala lang siya ng peer pressure?
Oo, feeling ko nadala siya ng peer pressure kasi ay batchmates kami eh.
Ah, okay.
Bakit tas bigla akong mag-shift?
Oo, gets, gets. Ah, kasi pareho yung, kasi nag-aral din sa Pisay, tama ba?
Oo. Hindi.
Hindi.
Hindi siya sa Pisay. So parang
Mm, okay, okay, gets, gets.
Wow.
Ah,
Pero kung sa science high school kasi siya, like sa amin, parang you're ano eh, oo, you're parang lead, oo, parang
Parang expectation. Dapat very inclined ka sa hardcore science.
Ah, eh, gano'n ang expectation.
yun dapat, oo. Tapos yung mga scholarship, isa pa rin pala yun sa consideration, JP, kasi is yung mga scholarship na available sometimes.
Oo. Mm. Correct, correct. Karamihan, hardcore sciences.
Sciences lang ang sponsoran nila, hindi yung mga
Ta
Oo, ibang gets.
BA, AB, ganun.
Okey, make sense naman, hmm.
So, factor to consider din yun.
So, yan.
Yun.
Kaya, eh, kahit naman mag-decide tayo, okay, number one, kailangan nyo talagang mag-decide no kasi kailangan nyo mag-apply, di ba?
Mm.
Ano, saan kayo
Mm, mm,
Hmm.
pupunta? And siguro, it's okay kung eventually, along the way, mafe-figure out mo na, ah, hindi pala to para sa akin.
mm.
Kaya nga
Hmm.
Mm.
may concept naman ng paglipat ng course, paglipat ng, ng school.
Oo.
So, journey talaga siya.
Mm.
And walang mali doon kung eventually, ay, hindi pala to para sa akin.
Mm.
Di ba?
Oo,
Mm.
Mm.
true.
Nag-shift din naman siya nung ano na,
Mm.
Eventually.
oh, eventually. Parang, ah, tas ngayon, she, she's ha- happier, ganyan.
Ano na? Anong shi saan siya nag-shift?
Ano yung hum- parang HR natin sa UPLB?
Saan sa nag-shift?
Human Eco ba yun?
Ah, sa, sa- may, baka sa, may psychology din yata or may human eco siguro.
Human Eco. Hindi sa LB siya eh. Yung, oo, human ecology.
Ganon.
Parang, oo.
Mm.
Doon siya. Tapos okay siya, she's flourishing.
Okay.
She's working in the government, ganyan, ganyan. She's really happy what she's doing.
Mm.
Hmm.
So, I think it's very clear kung paano pwedeng mamili yung isang estudyante. Ano yung mga na- na-touch natin?
Mm.
Number one is yung malaman yung strengths nyo or interest, dun ka pwede magsimula, di ba?
Hmm.
Mm.
And then, pangalawa, eh, yung common na setup is yung kung ano yung influence nung kinalakihan mo.
Oo.
Which is kung halimbawa nagkataon na wala kang problema, okay, family of doctors, mag-med ako, go lang, edi good for you, di ba?
Go lang.
Yeah.
And then, another thing na nabanggit natin is mag-research din kayo kung ano yung mga possible na in-demand na trabaho.
For practical reasons din.
Ah, for practical uh, reasons din.
Tsaka very available na kasi yung mga information.
Correct.
Like JP's TikTok channel, ganyan.
Hello. Okay. And tulad nito mismo, ah actually maggagawa tayo ng another episode din na kung saan medyo mag-zoom in lang din ako on mga in-demand na trabaho in the future.
Na mag-guide, oo.
Kasi yung mga ganyan, available naman yung mga information na yan online.
Mm. Mm.
So, para magkaroon din sila ng idea. Kasi parang ang naisip ko dyan, parang supply-demand lang naman yan eh. Di ba?
Oo.
Kung masyado kayong magpapasok sa ganitong kurso, kung wala naman ng trabaho dyan in future, masasayang lang din.
Oh, asa. Correct.
Pero dapat may ginagawa din yung education sector dyan. Paano mo malilimit?
Mm. Mm. Tsaka naalala mo yung kwento ko nun na ano, na sana yung magiging ganyang approach mo sa pag-inform sa mga student is yung reality din nung tao sa pros and cons nung industry na pinasukan niya.
For sure, may ginagawa naman sila dyan. Mm. Mm. Nung industry na pinasukan niya.
Kasi feeling ko, yun nga, ulitin ko yung sinabi ko sa, da- sa inyo na dati, na yung mga career orientation sometimes is like pushing you towards that path na hindi sinasabi na, oh shucks, it's like uh, a repetitive work,
Mm. Correct, correct. Ito yung cons, no? Tama, tama.
Minsan depende rin kasi kung sino available na speaker.
araw-araw, ganon.
Tama naman.
<laughs> Totoo naman.
Kaya nga, kaya Nag, naka, tama, tama.
Balanse lang,
Oh,
Eh, syempre,
gano'n.
'di ba?
ibebenta talaga nila kung ano yung ginagawa nila, di ba?
Oo, na parang
True.
Pero that's also the reason kung bakit yung mga estudyante dapat matuto kayo mag-research, hindi lang kayo tumitingin sa isang point of view lang, di ba?
Yeah, correct. Mm, yep.
<clears throat> And then, dun sa practicality nga, eh, isa yun sa mga reason or isa sa mga common problems na pwedeng kaharapin ng mga estudyante, di ba? Kapag kailangan nilang mamili between ano yung mas practical na course for now
Hmm. Mhm.
And your interest,
or ito yung gusto ko talaga, di ba?
Hmm.
And sinabi natin, depende yan sa sitwasyon mo kung paano ka
hmm.
Hmm.
mamimili. Pwede mo kausapin, pwedeng practical na course mo na for now and then eventually follow your whatever passion na meron ka.
Hmm.
Or open communication with your parents kung
Oh.
Mhm.
kaya mo na lang silang i-please, kung wala naman kayong problema sa kaperahan, di ba?
Mhm. Mhm.
And then, yung peer pressure.
Oo.
So, huwag kayong basta-basta <laughs> magpapadala sa peer pressure. Kasi, di ba pagdating sa college, kung bagsak ka, bagsak ka, di ba?
Kanya-kanya na rin naman kayo 'pag college,
Di
Hindi na kayo
eh.
naman di naman namin alam nun kasi 'pag high school ka parang, hmm, stuck kami brad sis, gano'n, ganyan.
magkikita. Oo. Di ba?
Pero pagdating sa college, ah
Hmm.
Oo. So, hopefully yung mga nabanggit natin is, uh, yan, mas makatulong kung paano magde-decide yung mga students sa pipili nilang course. Kasi very just in time, magsisimula na rin yung mga application for college entrance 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 test right now.
Good luck.
Yung iba kasi hindi pa final.
Hmm.
Ah, tapos pa- papalitan nila, di ba? Dapat pinag-iisipan niyo yan ah, really ahead of time.
Oo, tsaka kasi may mga depende rin sa ano, sa school, may mga
Mm.
Hmm.
cut-off
Ah, correct, correct.
Ah, oo,
grades din.
Yan, di ba?
oo, oo.
Isa pa yan. Kailangan yung makipag-unahan. Okay. So, that's for our uh, today's episode. This is Sir James and you are listening to The Sunny Side Podcast, ang podcast para sa mga estudyanteng Pilipino. See you on the next episode. Class dismissed.